Yo, what's up mga chong? Magandang hapon sa ating lahat. Welcome sa ating channel. So, banting kami ngayon mga chong. Yan, aking mahal sa buhay. Tapos yung aking anak na una na. Yan. So, ngayon wala na kaming gawa. Tapos na yung ginagawa namin. So, may time pa naman para mag-ikot-ikot. So, ayan mga chong. Kukuha tayo ng duhat. So, right. So, tara, let's go. Ayun mga chong, nauna na sila. Ayan na sila, umakyat na sila sa puno. Ayan, alright. Yun, dito na tayo. Yan. Woo! <laughs> Yan. Ito yung puno mga chong. So, daming bunga. Ayan oh. Yun, nangingitim sa taas. Wow, ito sayang oh. Nabali pa, binali oh. Dami pa naman oh. Sayang. Pero pwede naman to. Kaya lang sayang yung mga nabali, yung mga hilaw pa. Ah, sayang lang, di na ma, ano, di na makakain. Dami sa taas oh. Yun sila. Oh, oh. Dandahan. Ano na? Kaya? Matamis ba to? Ha? Yun oh. Yan mga chong. Lapit lang sana natin oh. Yan. Right. Ano doon? Mahulog. Dandahan ah. Yakang-yakang mga chong.
Yabang mo ha. Bigat-bigat mo pa naman.
Right. Yan. Oh, sulit yung akyat natin mga chong. Dami nating nakuha. Oh, nanginginig yung tuhod ko sa taas. Oh, grabe. Pero sulit. Dami nating nakuha at saka yung nakuha natin na bunga, ang tatamis. Kaya sulit na sulit.
Maganon-ganon pa.
Yan oh mga chong oh. Yan. Pinapapak na yung ano ng mag-ina ko. Yan dami oh. Oh, yan. Sobrang sulit na sulit ang tamis. Hmm. Tamis ay. Tamis no. Hmm. Yan. Yan ang ano namin dito ngayon. Ah, pag wala nang gawa, tapos na. Yan. O, tahan konti.
Pagala-gala, sabay kain ng duhat. So, alright. Ang sarap talaga mga chong kasi ang tamis. Ah, itong duhat mga chong, sa bayan kasi binibenta to ng ah, thirty pesos per ano, per yung ano, malaking baso. Eh dito sa amin kinukuha lang, pinipitas kasi meron tayong puno na. Oh, lumboy sa lumboy. <laughs> Ano na? Anong anong ano to?
Grabe ba niya, basang-basa oh.
Anong kalambuan?
Mga alak niya basa. Isda sila.
Ay. Tama. <laughs> Oh. <laughs> Alright. Thank you, thank you sa panonood. Bye.